Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata isandaan at dalawampu't isa hanggang isandaan at dalawampu't lima. Kabanata isandaan at dalawampu't isa. Hinawakan ni Elsa ang kanyang mga binti at nakita niyang tumutulo ang dugo mula sa kanyang mga daliri. Alam niyang hindi nagsinungaling si Charlie sa kanya. Gayunpaman, hinihiling sa kanya na hubarin ang kanyang pantalon sa harap ng isang kakaibang lalaki. Nagpumiglas siya ng walang kapantay. Sa harap ng buhay at kamatayan, si Elsa ay nag-alinlangan sandali at sa wakas ay nakompromiso. Ayaw niyang mamatay at maging baldado. Namula ang mukha ni Elsa, inangat niya ang ulo niya at sinulyapan si Charlie. Tumibok ang kanyang puso at ang kanyang buong katawan ay nakaramdam ng kakaiba. Sa wakas, mahina niyang sinabi, "Nakikita ko, salamat." Tumango si Charlie, lumuhod, at hinawakan ang kanyang pantalon gamit ang dalawang kamay at pilit itong pinunit. Napabuntong hininga si Elsa, napakainit ng kanyang magandang mukha, mas bumilis ang tibok ng kanyang puso. Hindi siya naglakas loob na tumingin kay Charlie nang ibinaba niya ang kanyang ulo. Ang mga mata ni Charlie ay kalmado. Nakita niya ang sugat ng kutsilyo sa kanyang kaliwang binti, pinagdikit ang kanyang dalawang daliri, at itinuro ang mga punto ng acupuncture. Ang isang pahiwatig ng espiritual na enerhiya ay nahuhulog sa pinsala mula sa kanyang daliri. Ang mga mata ni Charlie ay palaging nakatitig sa sugat, at hindi man lang siya tumitingin sa ibang lugar. Parang lumilipad siya, at pagkatapos bumaba ng kanyang daliri ay unti-unting huminto ang dugo ng sugat. Ayon sa mga medikal na pamamaraan sa Nine Profound Heaven Scriptures, nagawa niyang ganap na pagalingin ang mga pinsala ni Elsa, muling buuin ang kanyang mga litid, at mabawi pa ang mga sugat sa lugar. Ngunit ayaw ni Charlie na mabigla siya. Gumamit lang siya ng mga daliri bilang acupuncture para tulungan si Elsa na pigilan ang pagdurugo. Gumaling ang kanyang mga kalamnan at ugat, at pagkatapos ay tumigil siya. Kailangan na lang niyang balutin ang mga natitirang sugat sa balat sa ospital at maaari na siyang ma-discharge sa ospital at pagalingin ang sarili. Ang puso ni Elsa ay nalilito. Naramdaman na pagkatapos na tapikin ni Charlie ng daliri ang kanyang binti.
Naibsan ang sakit at tumigil ang pagdurugo, si Elsa ay nagulat. Sa hindi inaasahan, ang tradisyonal na gamot na itinuturing ng kanyang pamilya na walang silbi ay mas kapaki-pakinabang kaysa sa Western medicine. Sige, malumanay na sabi ni Charlie, tumayo nang hindi kumukurap, tumayo ka at subukan. Sinubukan ni Elsa na tumayo, tumigil na sa pagdurugo ang kanyang binti, nagulat siya at natuwa. Namula siya at itinaas ang kanyang ulo, at nahihiyang sinabi, dahil ayaw mong magpakilala, bigyan mo ako ng pagkakataong magpasalamat sa iyo? Hindi, malamig na sabi ni Charlie, ayaw niyang ilantad ang kanyang pagkatao. Niligtas mo ako, kung hindi man lang ako makapagpasalamat sa iyo, mapapahiya ako sa buong buhay ko, matigas na sabi ni Elsa, at pagkatapos ay hinubad ang isang kwintas sa kanyang leeg. Ito ang seremonya ng aking pagtanda, binigyan ako ni Lolo ng regalo, iniligtas mo ang aking buhay at nais kong ibigay ito sa iyo. Ang hawak niya ay isang platinum chain na may nakalagay na crystal clear pink diamond sa pendant. Gustong tumanggi ni Charlie, ngunit nakaramdam siya ng mahinang aura sa pink na brilyante. Kinuha niya ito ng may pag-iisip. Tumango siya, hinubad ang suot na jacket, itinali sa baywang niya, at sinabing, "Excuse me, pinunit ko ang pantalon mo. Pwede mong balutin ang damit ko. Ginamit ko lang phone mo para tumawag, nakuha ko ang emergency number ng malapit na ospital. Darating ang ambulansya pagkalipas ng ilang minuto, ligtas ka na, may gagawin pa ako, aalis na ako." Pagkatapos magsalita, umalis si Charlie nang hindi lumingon at nawala sa siksik na sorghum field. "Hoy, teka," sigaw ni Elsa, at si Charlie ay nawala na sa kanyang mga mata. Sa labas ng parke sa oras na ito, narinig ang tunog ng ambulansya. Ibinaba niya ang tingin sa jacket na nakapalibot sa kanyang katawan, at pagkatapos ay sa direksyon kung saan nawala si Charlie, na nawala na parang bula. Sa sumunod na segundo, bigla niyang naramdaman na pamilyar na pamilyar ang likod nang umalis ang kabilang partido. Saglit na naalala ni Elsa, at biglang naalala na ang figurang ito sa likod ay eksaktong kapareho ng chairman. Siya ba ang chairman ng M-Grand Group? Naantig si Elsa. Ngunit hindi niya tinanong ang pangalan ng kabilang partido, ni hindi niya nakita ang hitsura ng kabilang partido, at hindi niya alam kung totoo ang hinala. Sa sandaling ito, biglang natuklasan ni Elsa na may nahulog na kulay abong bato mula sa lugar kung saan nag-squat si Charlie. Ang mga salitang kapayapaan at kayamanan ay nakasulat pa rin sa bato. Kabanata isandaan at dalawampu't Itong bato, aksidenteng nalaglag, tama, agad itong hinawakan ni Elsa na parang isang kayamanan. Kung hindi na niya ito makikita muli, ang batong ito ang tanging tanda na iniwan niya sa kanya. Matapos dalhin si Elsa sa ospital sa pamamagitan ng ambulansya, ang kanyang mga pinsala ay hindi malubha pagkatapos ng diagnosis. Ang doktor na gumamot ay hindi alam na siya ay sumailalim sa paunang paggamot ni Charlie, at labis na nagulat sa kanyang pinsala. Kung tutuusin mula sa saksak sa kanyang binti, makikita na ang litid ay pumutok at nasira. Ngunit para sa mga pinsala sa balat at laman ni Elsa, ang mga litid at ugat sa loob ay buo, na para bang pinagdugtong muli, mas malakas sa mga ugat at litid. Sinabi ng doktor sa kanya, maaari kang gumaling mula sa iyong pinsala pagkatapos ng ilang araw na pahinga. Sa totoo lang, ito ay talagang hindi ka panipaniwala. May ginawa ka bang espesyal na paggamot para sa sugat? Naisip ni Elsa ang misteryosong tao, ngunit sinabi niya, wala akong ginawang espesyal. Bumuntong hininga ang doktor. Nakakamangha. Pagkasabi niyan, sinabi ulit ng doktor, siya nga pala, nag-report na ako sa mga pulis at malapit na silang dumating. Maaari mong sabihin sa kanila ang tungkol sa pag-atake. Marahang tumango si Elsa. Mabilis na dumating ang mga pulis. Ang senior executive ng Embrand Group ang nagkaroon ng malubhang pinsala. Sa mga pulis na dumating, may nakakakilala sa pamilyang Wilson at nakakaalam na bisita siya ng pamilyang Wilson. Kaya pinaalam na rin nila sa pamilya. Sa villa ng pamilyang Wilson sa ngayon, pinag-uusapan ng isang malaking pamilya kung ano ang dapat gawin. Sinabi sa kanila ni Harold na may nangyaring masama kay Elsa, ngunit hindi niya sinabing dahil yun sa kanya. Nadama pa rin ng matandang Wilson na ito ay isang magandang pagkakataon para sa pamilya na magtanghal. Dapat siyang humanap ng paraan para mahanap si Elsa. Iligtas siya, at tulungan si Harold na makuha ang puso ni Elsa. Nang mabalitaan niyang nasa ospital si Elsa, agad na nadismaya si Lady Wilson at napabulalas. Kung nakuha ni Harold ang pagkakataon na maging bayani sa pagligtas kay Elsa, napakaganda sana. Pagkatapos magsalita, sinabi niya kaagad sa lahat, "Halina kayo, pupunta tayo sa ospital at dalawin si Elsa." Walang magawa si Harold, ngunit maaari lamang niyang kagatin ang kanyang ngipin at pumunta sa ospital kasama ang kanyang pamilya.
Habang nasa daan, nakaisip na si Harold ng mga dahilan, ngunit hindi niya alam kung papakinggan ito ni Elsa. Pagdating sa ospital at nakita si Elsa, agad na ipinakita ni Harold ang matinding pagtataka sa kanyang mukha, at nagmamadaling humakbang pasulong. Elsa, okay ka lang? Tatawagan ko sana ang tatay ko at kukuha ako ng isang tao para iligtas ka. Tutulungan mo ako. Isang bakas ng galit ang bumungad sa malamig na mukha ni Elsa, at mahinang nagsabi, muntik na akong patayin dahil sa'yo. Nagmamadaling ipinaliwanag ni Harold, Elsa, nagkakamali ka, sinubukan kong kunin ang atensyon nila, kung tutuusin, ang hinahanap nila ay ako at hindi ikaw, akala ko wala silang gagawin sa'yo. Malamig na bumuntong hininga si Elsa at tinatamad na makipag-usap kay Harold, dahil nakita na niya ng maigi ang mukha ng taong ito. Iniisip na lang niya kung paano lalayo kay Harold sa hinaharap. Nang makitang hindi na siya sinisisi ni Elsa, sa pag-aakalang pinaniniwalaan niya ang kanyang sinabi, tumingala si Harold kay Elsa at nakitang napaliligiran siya ng jacket na panlalaki. Kumunat ang noo niya. Elsa, nasaan ang pantalon mo? Puno ng pagkasuklam si Elsa, ayaw siyang kausapin, at malamig na sinabi, wala itong kinalaman sa'yo. Ang matandang Missus Wilson na mata ay dumampi sa katawan ni Elsa. Tinitigan ang jacket ng lalaki sa kanya, at humakbang pasulong at nagtanong, Elsa, kung okay lang sa'yo, maaari mong sabihin kay Lola, ang grupo ng mga tao na yon ay walang ginawa sa'yo, tama? Blanko ang sinabi ni Elsa, sinaksak nila ako, buti na lang at iniligtas ako ng isang binatang dumaan. Dahil may sugat ako sa binti, tinulungan niya akong gamutin ito. Napunit ang aking pantalon kaya hinubad niya ang kanyang jacket at ibinigay sa akin. Bakit? May problema? Binata. Nagulat ang matandang Missus Wilson. Isang binata ang nagligtas kay Elsa, na hindi naman maganda. Kung sakaling maganda ang pakiramdam ni Elsa sa binata, hindi kaya walang pagkakataon ang kanyang mahal na apo na si Harold. Naiinggit din si Harold sa pagkakataong ito. Elsa, paano ka tinatrato ng kabilang partido? Hinubad ba niya ang pantalon mo at ginamat ka? Ngumiti si Elsa at mapang-uyam na sinabi, ano ang kinalaman nito sa'yo? Kabanata isandaan at dalawamput tatlo. Naramdaman lamang ni Harold ang isang buzz sa kanyang ulo, at isang alon ng selos ang tumama sa kanyang noo.
Ni hindi niya nahawakan ng kamay ni Elsa, hinubaran ito ng kakaibang lalaki, at hinahawakan at dinidiin pa niya ang hita nito. What the hell? Hindi ko ito matatanggap. Walang pakialam si Harold sa sandaling ito na labis na nadismaya si Elsa sa kanya. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at sinabi, "Sa palagay ko ay hindi ka gustong iligtas ng taong ito, ngunit nais niyang samantalahin ang apoy, at subukang mang-insulto." Sa sandaling bumaba ang boses ni Harold, lahat ng mata ng pamilya Wilson ay nakatuon kay Elsa. Pareho ang iniisip ng lahat sa kanya. Isang maganda at kaakit-akit na babae na nakahiga sa harap ng isang kakaibang lalaki na may gusot na damit. Hinahayaan ng ibang tao na kuskusin siya. Ang panloob na damdamin nito ay nagpapaisip sa mga tao tungkol dito. Si Elsa ay nanginginig sa galit, labis na nagalit kay Harold. Hindi lamang siya unang nakatakas, ngunit ngayon ay may malisyosong isip tungkol sa kanyang aksidente, at sa harap ng napakaraming tao. Ito ay hindi lamang walang prinsipyo ngunit walang kahihiyan. Malamig na sinabi ni Elsa, "Harold, ang taong nagligtas sa akin ay walang ginawang masama sa akin. Hinubad ko ang sarili kong pantalon, wala itong kinalaman sa iyo." Pagkatapos noon, kinagat niya ang kanyang ngipin at nagmura, "Ikaw Harold, ang lahat na nangyari ngayong gabi ay dahil sa'yo. Noong dinala ng kabilang partido ang mga tao para maghiganti sa'yo, tumakbo ka ng napakabilis at iniwan akong mag-isa, nasaksak ako, tapos ngayon ano mga sinasabi mo, hindi ba kawalang hiyaan ito?" Nabulunan si Harold, namula ang mukha at hindi siya nakaimik. Hindi man lang siya nilingon ni Elsa. Agad siyang lumabas ng ward, minaneho ang kotse, at bumalik sa hotel na tinutuluyan niya. Natigilan din ang pamilya Wilson. Walang nag-isip na ang katotohanan ng bagay ay naging ganito. Si Harold pala ang gumawa ng gulo at iniwan lang si Elsa na naging dahilan ng pagkakasaksak ni Elsa. Sa sandaling lumayo si Elsa, sinampal ng matandang Wilson ang mukha ni Harold sa galit. Si Harold ay binugbog at pinagalitan ni Lady Wilson. "Paano kita tinuruan? I let you treat Elsa. Pero ang galing mo, iniwan mo si Elsa para ipagtanggol ang sarili. Nagawa mo ang ganitong uri ng pag-uugali ng hayop. Paano niya ito magugustuhan? Nasa iyo ang lahat? Lola, nagkamali ako." Napahawak si Harold sa mainit niyang mukha at biglang nagising. Nanghihinayang ito. Noon lang niya napagtanto na hindi na sila pwede magsama ni Elsa. Umuwi si Charlie at hindi sinabi sa kanyang asawa ang nangyari ngayong gabi. At walang alam ang kanyang asawa tungkol sa nangyari kay Elsa. Pagkatapos ng lahat, ang pamilya ni Claire ay palaging tinanggihan ni Lady Wilson, kaya hindi sila kwalipikadong manirahan sa villa ni Wilson. At natural, walang lugar upang malaman ang tungkol sa mga bagay na ito.
Kinabukasan, sa sandaling bumangon si Claire, nakatanggap siya ng tawag mula sa Lady Wilson. Sinabi sa kanya ni Lady Wilson, "Claire, pumunta ka sa Park Building Materials Group ngayon. Humanap ng paraan para makausap ang kanilang boss. Tingnan kung maaari nilang bigyan muna tayo ng sampung milyong halaga ng materyales sa gusali, at babayaran natin kapag nakuha na natin ang pera mula sa Emgrand Group." Nagmamadaling sinabi ni Claire, "Lola, ang Park Building Materials Group ay gumawa ng maraming negosyo. At mayroon silang mataas na karapatang magsalita, hindi pa sila gumamit ng credit." Sinabi ni Lady Wilson, "Walang paraan, ang pamilya Wilson ay may ilang mga problema sa capital chain ngayon. Hindi natin kayang isulong ang napakaraming gastos at gastos. Napakahirap din makakuha ng mga pautang. Makakahanap lang tayo ng solusyon mula sa Park Building Materials Group." Pagkatapos, sinabi muli ni Lady Wilson, "Claire, ngayon ang pamilya ay nagdurusa mula sa panloob at panlabas na mga problema. Ang iyong pinsan ay hindi nagbibigay sa akin ng lakas. Ngayon lang ako umaasa sa iyo. Mag-isip ng paraan para makipag-chat kay Justin Park, ang boss ng Park Building Materials Group. Basta pag pumayag siya, may chance tayo." Saglit na nag-alinlangan si Claire, ngunit nag-atubiling sumang-ayon, at sinabing, "Lola, subukan ko." Well, mabuti. Nakahinga ng maluwag ang matandang Wilson at sinabing, "Naniniwala si Lola na magagawa mo ito." Kabanata isandaan at dalawampu't apat. Pagkababa ng telepono, medyo nalungkot si Claire. Hindi mapigilan ni Charlie na magtanong, ano ang nangyari? Malamang sasabihin ni Claire kay Charlie ang bagay na yon. Tumango si Charlie at sinabing, bakit hindi mo sabihin sa Emgrand Group at hayaan silang magbayad ng dalawampung milyon para sa proyekto? Nagmamadaling sinabi ni Claire, well, paano tayo makikipagtulungan sa Emgrand Group? Nakaakyat na tayo sa taas. Kung hihilingin natin sa isang tao na magbayad para sa proyekto, baka mamaliitin lang tayo. Nais sabihin ni Charlie, ang Emgrand Group ay ang iyong asawa. Ano ang dalawampung milyon? Sino ang maglakas loob na mamaliitin ka? Pero hindi alam ni Claire. Sabi niya, well, hayaan mo akong makausap si Mister Park. Sinabi ni Charlie, kung gayon, sasama ako sa iyo. Hindi na angkop. Sinabi ni Claire, hindi ba masyadong hindi propesyonal na kunin ang asawa upang pag-usapan ang negosyo? Pagkatapos noon, sinabi ni Claire sa maginhawang paraan, sa bahay ka na lang, kung talagang bored ka, lumabas ka, wala namang masama kahit papaano. Nang makita ang kanyang determinadong saloobin, hindi gaanong nagsalita si Charlie.
Alam niya na ang kanyang asawa ay palaging independente, at nais na magtrabaho ng husto sa kanyang sarili para sa maraming bagay. Pagkatapos ay maaari rin niyang hilingin sa kanya na subukan. Kung hindi ito gumana, lalabas siya upang tumulong ng palihim. Pagkatapos ng almusal, nakipag-appointment si Claire kay Justin Park, ang boss ng Park Building Materials Group, at nagmaneho doon mag-isa. Ang Park Building Materials Group ay isa sa pinakamalaking grupo ng mga materyales panggusali sa Oris Hill at maging sa Jiangnan. Pangunahin itong nakikibahagi sa iba't ibang mga materyales panggusali ng aluminum, halwang metal at isang supplier para sa malalaking proyekto ng real estate. Si Justin Park ay isinilang sa isang hindi gaanong mayaman na pamilya, ngunit siya ay sapat na mapalad na nagkaroon ng asawang may matatag na pamilya. Kaya siya ay tumulong sa bahay ng kanyang asawa at umunlad hanggang sa kasalukuyan. Gayunpaman, si Justin Park ay may mahigpit na asawa, bagamat napakapangit ng kanyang asawa. Hindi siya kailanman nangahas na manggulo sa labas. Kaya't si Mister Park ay may magandang reputasyon sa isang lugar, na nagsasabi na siya ay isang mabuting tao na hindi nakakalimutan ang kanyang asawa. Ang Park Building Materials Group ay matatagpuan sa labas ng lungsod, na may malaking pabrika na may libu-libong ektarya ng lupa lamang. Pagkatapos magmaneho ni Claire sa Park Building Materials Group, dumating siya sa gusali ng opisina. Matapos ihinto ang sasakyan, matagal nang naghihintay si Justin Park sa lobby ng gusali ng opisina. Nang makita siyang paparating, agad nang ngumiti si Mister Park, lumapit kay Claire, proactive na iniunat ang kanyang kamay. At sinabing, "Oh, Miss Wilson, welcome." Inunat ni Claire ang kanyang kamay, magalang na kinamayan ito, at nakangiting sinabi, "Mister Park, masyado kang magalang." Pagkatapos magsalita, gusto niyang bawiin ang kanyang kamay. Ngunit nalaman niyang hinawakan ni Mister Park ang kanyang kamay at hindi binitawan, at hinigpitan pa niya ang pagkakahawak nito. Malakas na inilabas ni Claire ang kanyang kamay, at sinabi ng may pag-alalang ekspresyon, "Mister Park, anong ginagawa mo?" Si Justin Park ay nagmamadaling napakamot sa kanyang ulo at ngumiti, "Oh, I'm so sorry. Lagi kitang naririnig sa paligid at nakikita kita ngayon. Hindi ako nakapagpigil. Patawarin mo ako." Nang makita siya, prangka rin si Claire at nakahingi ng tawad ng diretso. Medyo gumaan ang loob. Sa oras na ito, si Justin Park ay nagmamadaling gumawa ng kilos ng pag-anyaya at nakangiting sinabi, "Miss Wilson, mangyaring pumunta sa aking opisina para makapag-usap." Kabanata isandaan at dalawampu't lima Dinala ni Justin Park si Claire sa kanyang opisina, at sa sandaling magsara ang pinto, nagkaroon ng matinding init sa kanyang mga mata. Tahimik niyang nilock ang pinto at saka niyaya si Claire na maupo sa sofa. Mukhang masikip si Claire at umupo sa tapat niya habang nakahalukipkip ang mga kamay. Ngumiti si Justin Park at nagtanong, Miss Wilson, I don't know why you come to me this time. Anong cooperation ang gusto mong pag-usapan natin? Medyo nahiya si Claire at sinabing, gusto ko lang sabihin sa iyo Mister Park, medyo masikip ang cash flow ng Wilson Group namin kamakailan, kaya gusto kong tanungin ka, kung pwede mo kaming bigyan ng credit para sa isang batch ng mga materyales sa gusali. Account on credit? Sinabi ni Mister Park na parang nahihiya, para sa sitwasyon ng ating Park Building Materials Group. Miss Wilson, dapat alam mo ito, hindi kami pumapayag ng pautang o nagpapadala muna ng mga materyales bago ang bayad. Kumuha ng mga materyales ngunit ilabas muna ang pondo. Alam ko, paumanhin ni Claire, hindi ko talaga mapigilan, ngunit makatitiyak ka na ang kumpanyang pinagtutulungan namin ay ang Emgrand Group, na siyang pinakamalaking kumpanya sa Ores Hill. Tiyak na hindi sila magde-default sa ating mga proyekto, hanggat binayaran na kami ng Emgrand Group. Magbabayad kaagad kami sa inyo para sa materyales. Humalakhak si Mister Park at sinabing, iyan ang sinabi ko, ngunit Miss Wilson, hindi kita pinupuntirya. Alam mo ba kung bakit ko itinakda ang panuntunan na hindi pinapayagan ng kredito? Umiling si Claire. Bakit? Sinabi ni Mister Park, magaling din akong magsalita noon. Kailangang kunin muna ng mga customer ang mga kalakal, at pagkatapos ay ayusin ang pag-aayos sa ibang pagkakataon. Pumayag din ako na palawakin ang negosyo at panatilihin ang relasyon. Sinasabi ng lahat ng mga customer na hanggat ang Party A ay nag-aayos para sa kanila, sila ay agad na magbabayad sa amin. Ngunit anong nangyari? Nawalan ako ng mahigit tatlong daang milyon na bayad at hindi pa nila ibinabalik. Sobra. Natigilan din si Claire sa numerong ito. Ang lahat ng asset ng buong Wilson Group ay umabot sa mahigit isang bilyon lang. Sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi nakakolekta si Justin Park ng higit sa tatlong daang milyon bilang bayad para sa mga kalakal lamang. Napabuntong hininga si Mister Park at sinabi, walang paraan, ang mga kasosyong ito na nag-aatubili na ayusin ang account gamit ang parehong pamamaraan.
Lahat sila ay nagsasabi na sila ay magbibigay sa akin sa lalong madaling panahon, ngunit hindi nila ginagawa sa katotohanan. Sa pagsasalita tungkol dito, umiling si Justin Park at sinabing may damdamin. Sa huli, wala talagang paraan. Hindi ko mapipigilan ang lahat ng mga channel ng pakikipagtulungan sa kredito. Maaari mong makuha ang mga kalakal. Marami pa akong paninda dito, pero kailangan mo munang magbayad. Lalo na nadismaya ang ekspresyon ni Claire. Tila hindi malulutas ang bagay na ito sa paraang gusto niya. Gayunpaman, alam din niya na dahil ang iba ay may ganitong prinsipyo, hindi magandang sabihin sa kanila na talikuran ang prinsipyo. Kaya't siya ay tumayo at sinabing, I'm really sorry Mister Park, aalis na ako at kakausapin ang aking lola, dapat akong makalikom ng pondo sa lalong madaling panahon. Nang makita siya ni Justin Park na tumayo para umalis, agad niyang sinabi, Oo, oh, huwag kang mag-alala, Miss Wilson. Sa sinabi nito, nagmamadaling tumayo si Mister Park at nagpatuloy, ang sinabi ko ngayon ay para sa mga ordinaryong partner, ngunit kay Miss Wilson, natural na kailangan kong bilangin ito ng hiwalay. Tanong ni Claire na may pagtataka, Mister Park, anong ibig mong sabihin? Pinikit ni Justin Park ang kanyang mga mata at matako na tumingin kay Claire. Sa totoo lang, napakaganda ni Claire. Napabuntong hininga si Mister Park ng mga magaganda. Sa lahat ng mga taon na ito, hinarap ni Mister Park ang babaeng may dilaw na mukha sa bahay. At ang pangit at kulot na babaeng yon ay isang libong milya na mas masahol kaysa kay Claire. Si Claire ay mukhang hindi nagkakamali, at ang kanyang figura ay mas nakakairita. Ang gayong babae ay ang pinakamahusay. Bakit hindi siya magkaroon ng ganitong pagpapala? Bakit dapat magpakasal ang isang napakahusay na babae sa isang sikat na basura sa lungsod? Mas malakas ba ang asawa niyang basura? Sa pag-iisip nito, si Justin Park ay tila may hindi mabilang na mga langgam na gumagapang sa ilang bahagi ng kanyang katawan.